Magandang umaga mga kasari. Ngayon guys, magbibilang tayo ng ipon guys. Kasi malapit na ang pasukan. Ngayon guys, ang pagbibilang ko ngayon guys, hindi para sa anak ko to. Para doon sa tinutulungan ko. Magbibilang ako guys kasi yung tinutulungan ko, wala pa silang pangbili ng gamit ng anak niya sa school. Kaya ngayon magbibilang tayo ng ipon guys. Para maibili sila ng ano, para maibili sila ng gamit sa school. Naibili ko na sila ng bag guys sa ukay. Kaya ngayon yung gamit na lang, ano na lang, mga papel at notebook na lang ang bibilhin ko. Itong mga garapon na yan guys, mga ipon ko yan dun sa tindahan ko. Maliit lang ang tindahan ko guys, kaya konti lang tong ipon ko. Kaya ito yun guys, oh. Itong garapon na to guys, may mga kanya-kanyang ano to guys, oh. Ayan oh. May kanya-kanyang kung para saan. Ayan oh, nakasulat dyan. Para sa ngipin. Para sa ngipin ko guys, kasi ang dami kong mga sirang ngipin, kaya nag-iipon ako ng pangpabunot. Tig ano to guys, tig sa sampung piso. Kunti lang to guys kasi hindi naman malaki yung tindahan ko, maliit lang ang tindahan ko. Hindi naman ako dyan araw-araw nag-ano, naglalagay pa minsan ano lang, paminsan-minsan. Pag gusto kong maglagay, maglalagay ako. Ito guys. Ito naman guys, puro twenty pesos na buo to guys. Nakalagay din dito guys kung para saan. Ayan, para sa ngipin. Para sa ngipin ko din to guys. Kasi ang dami ko talagang sirang ngipin guys. Ito naman guys, tigli limang piso. Ayan yan, kunti pa lang din ang laman, oh.
Tigli limang piso. Ayan, nakalagay dito guys kung para saan. Para sa charity. Kasi guys, inipon ko yan para sa charity kasi mahilig talaga ako tumulong sa kapwa guys, kahit mahirap lang ako. Tsaka may, may pamilya pati akong tinutulungan guys na nakakaawa. Kasi wala na siyang asawa, iniwan na siya ng asawa niya. Tapos siya naman ano, naglalabandera lang pero minsan lang naman, hindi naman araw-araw. Kaya nakakaawa yung kalagayan nila, kaya sila ang napili kong tulungan. Tapos ito naman guys, oh, tigpipiso naman to guys. Nakalagay dito, pang charity. Ayan, pang charity. Pipisuhin. Puno na siya guys. Puno na yung garapon. Ito naman guys kasi sira na siya. Kaysa naman itapon ko, sabi ko paglagyan ko na lang ng ipon na tigpipiso. Kunti pa lang laman nito guys. Ayan oh. Kunti pa lang laman niya. Diba guys, napakinabangan ko pa siya. Sim-, nagsimula lang to guys nung seven ano din, ah, July ten. Ayan, ito naman, ano, June sixteen ko siya nagsimulang lagyan. Kaya yan guys, samahan nyo ako magbilang ng mga barya guys para makabili ako ng ano, gamit ng tinutulungan ko. Ayan guys, magbibilang na ako guys. Ito guys, pipisuhin to muna, ito muna ang uunahin ko, itong pipisuhin.
Ayan guys, tapos na ako magbilang ng pipisuhin guys at saka twenty.
Hindi ko na lang ano, hindi ko na lang to isinama tong sampung piso ko at saka lilimahin. Kasi dalawa lang naman yung magkapatid na yun at saka hindi ko naman sila ibibili ng kumpleto talaga guys. Bili ko lang sila ng konti. Kaya ang mahalaga guys ay ano, malagay mayroon silang magamit na notebook, papel at saka lapis. Alam mo guys, grade two na yung mga yun guys, pero matan-, medyo matanda na sila. Yung babae ata, nasa twelve o fifteen na. Pareho sila ng kapatid niya, grade two. Magi-grade two sila ngayon. Guys, ito guys, oh. Ang pipisuhin ko guys, oh. Nasa halagang ano lang yung pipisuhin ko guys, two hundred forty yung laman nung nito, nitong garapon na to. Nasa one, ay two forty. Ito. Ayan oh. Sampu ang bawat ganito guys. Isang hilera guys. Ito isang hilera. fifty. Ito. fifty, one hundred, one fifty, two hundred. Ito forty lang. Hindi ko na yun isasama guys. Isasama ko na lang yan dito sa ano. Dito. Dito. Sasama ko na lang dyan yung forty pesos. Ito naman yung bebentihin ko guys. So, nakakatuwa kasi naka four hundred ako. Hindi ko akalain na may four hundred na ako dyan sa twenty pesos na buo ko. Nakakatuwa lang guys. So, pag may ipon ka talaga guys, may madudukot ka. Ayan. Yan lang dadalhin ko guys. Ito two hundred. Ito four hundred. Ayan. Yan lang dadalhin ko ipamimili ng gamit nila. Hindi ko naman yan uubusin dun sa gamit nila guys. Kasi dalawa lang naman yun sila. Kahit hindi kumpleto, okay lang guys. May magamit lang. Kasi wala talaga silang pambili ng gamit guys. Iniwan na kasi yun ng asawa niya. Kaya wala silang kakayahan na bumili ng gamit sa school. Eh, ito namang ipon natin guys, para sa charity naman talaga ito. Kaya, ayan, binuksan ko na lang yung ipon ko para ibili ng ano nila.
Sila yung napili kong tulungan guys kasi naawa talaga ako dun sa kanila guys. Ang kalagayan nila mahirap lang. Mahirap lang din naman ako guys, pero mas nakakaawa talaga sila kaysa sa amin. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood. Sa next video na lang guys pag nakabili na ako ng gamit nila.